Yes!
So hi guys, maglalaro na naman tayo. So mapapansin nyo, sa ngayong araw na to nakadalawang upload ako. Paano ba naman? Wala naman ako kasing ginagawa. Siguro pag may pasok doon, hindi ako masyado makakapag-upload. Pero kung may pasok man, half day lang kami. Tapos, yun guys, iba yan sa nilaro ko dun sa first video ko. Ano yan? Ganun lang ang color pero iba yan yung pangalan ng game na yan. Ayan, panoorin nyo na lang kung paano ako maglaro. So guys, wala pa palang nagko-comment sa atin. Paano tayo na magre-reading your comments? Well, wala naman nagko-comment. Kaya kung ikaw na nanonood, mag-comment ka na para mag-reading your comments na tayo. O, kung hindi ka pa nagko-comment, kahit anong i-comment nyo talaga guys, okay lang. Basta wag lang kayo mag-comment ng mga ano, um, bad words. Yun, bad words. Kaya napanood yan, in-stop ko muna yung video kasi nalaglag na ako sa pinakababa. Ayan o, panoorin niyo na lang. Ayan, color brown na dyan, hindi na color pink. Pero kanina nandun ako sa baba sa color pink. Medyo mahirap nga yung nalaro ko na yan para sa akin. Baka kasi para sa inyo, madali lang eh. Para sa akin, mahirap kasi, ay ano, pwede kang manulak ha. Kung ako lang, tutulak ko sila. Aso naaawa naman ako sa kanila. Pa, baka gumanti pa sila. Eh di kung nasa taas na ako, tinulak pa nila. Oh. Yan, panoorin niya, nasa color yellow na agad tayo. Diba? Ang galing. Oh, nasa green na agad tayo. Ang bilis lang, parang isang ikot lang. Ibang color na yung sayo. Pero dun sa Moss Tower, hindi ganon. Mahirap bago mag-iba ng color. Natrap na ako dun sa Moss Tower. Inaano ng level na ako, medyo mataas na. Ayan, panoorin nyo guys kung paano ako maglaro ng O B. Kasunod din ng green na yan, pag akyat blue. Diba? Diyan malalaglag na siguro ako or doon pa sa anong color yan. Basta nakalimutan ko. Nakalimutan ko din yung name ng laro na yan. Pagpasensyaan nyo na yung aso. O yan, dyan nahirapan na ako dyan. Kaya nga nagdahan-dahan lang ako. Tapos dyan didiretso ko na. Kasi medyo hindi naman mapayat yung ano eh, anong tawag dun? Basta, yan, dinediretso ko na dyan. Yan, nalaglag na. O, pero tinatry ko pa rin bumalik.
Kasi wala magpapatalo. Ayan, ginawa ko na naman ulit dyan, bumalik ako. Pag nalaglag na ako ng makalawa, hindi na ako babalik. Kasi nga, ang hirap ng obby na yan. Para sa akin. Kasi baka para sa inyo madali lang eh. Ah, pag nalaglag ako, it means bye-bye. Oh, ayan na, malalaglag na ako. But comment.